So ayun guys, andito kami ngayon sa Dali kasi kami ay bibili ng sopasin. Ayan.
Yes, para kay mami to guys kasi meron siyang sakit.
Dadalawin pati namin si Mano kasi bigla siyang bigla siyang nilagnat. Ay, nagkasakit. Nahawa na kaya. Yung tatlo ay naiwanan namin doon pero susunod sila din eh. Bibili kami ng bibili kami
Ay, may karne ako. Ay, may karne ako. Kala mo madami ang bibili.
Bibili kami ng sopasin guys kasi may nag sino pa anong sino nagpadala?
Thank you so much, ate.
Ay, ay, Mar, si Mars.
Hindi mo kilala ang sis mo. Sis mo yun, ha?
Sino?
Si Ate Evie.
Si Mars yon.
Ah, si Mark.
Thank you so much, Mars, Abby. Kami ay namimili na ngayon. Ayan sila. Oh. Yun sila. Ayan, macaroni.
Eh,
Gabat may dala ka pang ganyan.
Hindi marami.
Arila ang ha.
Akala ko marami ibabalik ko na rin.
Diyos ko, nakapagdala pa ng gayo.
Nagdadali ka.
pagdala pa ng kayo.
Pandalas pa naman ako ng kuha. Yung pala naman eh.
Bebe patis. Ano may ang daming bibilhin.
Akala ko yan dami kaya.
Tingnan mo naman.
Pandalas ako kuha daw. Yung pala eh.
Sabi nga ni Kulot pagpasok, nakakuha pa ako ng ganari, akala mo ang daming bibilhin. Be, pagkasunod mo, eh, ganyan din ang dala. <laughs> Magaling ang mga batang ito. Baka makakuha ka rin ng basket.
Ilang ka na?
Lima.
Yung may mga diabetes na mga kasama ni air pang kukunin.
Ayan na po si Kulot.
Ah, bumili na ako. Bili ako.
Nakapamili na siya.
Ano pa?
Ano pa? Itlog?
Wala na.
Oo.
Akala mo ang daming bibilhin. May pagka-cart-cart pang nalalaman.
Ayun, akala ko ano yung bibili. May pa-sponsor po si Lips ang San Mig Apple. Siya daw ang mag siya daw magpabibili.
Magpapasanmig.
Anong sponsor? Wala akong nalalamang ini-sponsor. Ano?
Magiinom daw sabi ni sis.
Ewan ko kay call center na yan kung anong problema niyang di mo na malalim at uminom na ng uminom kada gabi.
Hindi, hindi naman kada gabi yun. Yun ay isang beses lang sa isang linggo. Maganda daw, maganda daw kasi na magkaroon din ng kahit konting alcohol ang katawan.
Banting mo pala inam.
Hindi naman araw-araw.
Akala ko kahit kaunting init.
Ay, ang dami kong alcohol doon. Inumin mo.
Kahit kaunting init.
Sa dami kong alcohol doon, mag-aaksaya pa bibili pa ng San Mig.
Oo. Parang tahong lang. Pag pinainit, bubo ka.
Talagang tahong.
Ah, bumili kayo Oo, meron.
Magaling ka may tahong. Nga may lato-lato.
Mamaya, repolyo.
At syempre guys, hindi kompleto ang sopas ng walang gulay. Kaya naman dumaan kami dito sa gulayan. Ayan siya namimili.
<laughs> Kami ni Narding ngayon dito sa balay ng
Okay na to.
<laughs> Vargas. May kalamansi kaya kalamano?
Wala, wala.
Bili ka na din ng kalamansi.
Go.
Margarine, patis.
Ano pa?
Para madaming vegetable, masarap.
Sino ba itong manang na ito? Star Margarine.
Huy, patis!
Ano?
Walang patis.
Sabi ko nga patis, margarine.
Ha?
Yan.
Mantikilya.
Mantikilya, ang ba doon?
Yun.
Ito, chismosong bingi.
Bakit?
Si Ari, lagi nilang mga sinasabi mali-mali.
Ang sabi kung saan daw dadaan.
Magaling kang hindi mali-mali.
Ang sabi kung saan daw dadaan. Anong, anong sabi?
Ang sabi ko, hati na lang kami.
Ang sabi maghati. Sabi saan daw dadaan?
<laughs> Kami pala ang dadaan sa amin at dadaan ko yung water.
Opo po.
Chismosang bingi.
At least hindi dapat.
Guys, ayan, pupunta na kami kina Mano.
Caregiver lang isa.
Aray, dili daw.
Ayan guys, andito na kami kina Mano.
Ay, dili daw, bakla.
Saan?
Ang hirap guys dito, walang parkingan.
Dito?
<laughs>
Si mami.
Doon daw.
May hindi ganyan ng style na hindi mo muna i-diretso tapos pa-atras mo doon para
Pwede dyan?
Diretso mo na, bakla.
una na lang mamaya.
Diyan na kayo.
Kulot, iatras mo na lang din eh.
Ako muna, ako muna.
<laughs>
Kaya ako, ah.
Matutulog daw siya, guys. Ang labi ay pulang-pula.
Ito po ang dinalaw namin na may sa... Akala ko goy may sakit ka, ba't pulang-pula ang labi mo?
Matutulog daw kasi siya.
Putla nga ako kanina. Matutulog kasi ako. Ba't ka kayo yung namamahinga ang tao? Iniistorbo nyo.
Dinalang ka nga ng gamot at saka supasin.
Ah, Diyos ko, daming camera ah.
Inay, nakakaawa. Inay! <laughs> Bitsa, may sakit! <laughs> Ben, may sakit ang <laughs>
Oo. Uy, napot ang ubo ka, tanga.
Patingin! Patingin!
Oo, inang hayop na ito.
Patingin, natawa ako. May sakit.
Pwede yung inumin ko na siya ngayon?
Pwede.
Wag na, sa isang araw mo lang inumin yan pag wala ka ng sakit.
Paano ako gagaling? Paano gagana?
Tatanong mo pa.
Inumin ko na.
Kaya nga binilhan ka na eh.
O kaya nga binilhan para inumin, hindi yung magpapaalam ka pa.
Gayat na gayat na.
Kung ako binigyan mo lang ng Smartsit, ako ririndihin mo, eh, umuwi na.
Ay, ang may sakit. Tingnan naman ang ganda ng labi.
Patikim ako, mami.
Tutulog daw kasi siya niyan.
Oh my God.
Patikim ako, mami.
Patay!
<laughs>
Hinatian pa. <laughs> Mamaya siya ang may ubo.
Ang dami pala. Hoy, ang dami pala sibuyas at bawang dito. Nagpasiklab pa tayo.
<laughs>
Bumili, ka, bumili kami, bumili kami. Isa nga lang.
Nagpasiklab pa yung
Nag nagdala ka pa.
Eh, nagdala ka pa. Iisa pala.
<laughs>
Magandang tubigan ng hudas. Pink, pink.
Guys, tingnan niyo naman ang ano, ang
Lahat,
Iba na tayo.
tubigan.
lahat pink.
Ang baba. Hihingin niya ni Risa. Huwag mo ipakita sa video.
Oo nga. <laughs>
Hihingin niya.
Laro pa ang dalawa.
Guys, may pangalan oh, guys.
Kayo na bahala magluto ha, magpapahinga ako.
May pangalan.
Putlang-putla ako ngayon.
Putlang-putla, ay tingnan mo ang labi mo, mami.
Kasi bagong ligo ako, nag, nag-breakfast talaga ako kasi alam ko mag-video kayo.
Ganyan.
Ay!
Bay, makita ko yung nakahiga. Masakit daw ang pakiramdam.
<laughs> Yan.
Uy, ngayon nga lang ako inaantok.
Nasaan ang dala mong wheelchair?
Sabi ko yung magdala ng saklay.
Uy, may magda
Patay.
Ito ko sasaklayan, eh, ako naman may ubos ito na.
<laughs>
Hindi kayo bumili ng hotdog. Ano?
Patay, oo nga, wala.
Patay ka.
Di kaya ayaw naman ng mami niya.
Hindi, may meron naman yata dito.
Wala, wala kaming hotdog ngayon.
Patay, walang hotdog. Patay.
Tender.
Yellow na lang.
Ay, may manok naman ata eh.
Meron.
Gusto niyo ba ng hotdog? Bili na isang kilo.
Hoy, babad nyo na ito. Babad nyo na at ari frozen, mami.
Yabang. Tang ina, matigas pa sa mukha ko.
Teka.
Kutsilyo ni na mami. Kutsilyo ni na mami.
Ay, tana.
Huwag mong
Timot ito
Ay, nagkasya ga ang
i-bash, may isa pa oh.
dadala.
Hoy, nagkasya.
Oo nga, no.
Mami, ba't an- ano?
Para mabilis.
Dalawa.
Hoy, kulot.
Wala kayo isang ano, isang sangkalan.
Ano?
Ano ba naman isang sangkalan?
Nagkasya ga daw ang five hundred.
Madumi, are.
Oo.
Oo.
Ay, makawak na repolyo, gano'n rin kalaki. Kaya nyo malamang ninety plus yata. Yung maliit na lang ho.
sixty, one sixty. one sixty ha?
<laughs> one sixty ang isang repolyo.
Mahal.
Ay, mahal. Kaya ibinalik namin. Ginawa namang maliit. eighty plus.
eighty-eight.
eighty-nine.
Diyos ko po.
Kaya ngayon, nalaman naming mamahal yung mga gulay, magtatanim na lang kami doon sa likod bahay ni Manuel.
Mm-mm.
<laughs>
Ang nagasak din. Alam naman pinagagawa doon.
<laughs> Gasak yan.
Kaya mo yan?
Beshi.
Di kaya. Wala ga kayong piral. Tinyo, nasugatan na ako.
Pire.
Anong pirel? Anong pirel, bunso?
Ano, Pirel? Alam mo si Bunsuhan?
Yung pangtalop, bunso.
<laughs> Buti na lang naintindihan ni nanay.
Kadali magtalop ay.
<laughs>
Nasanay na siya.
Sa lahat ng video, puro gayon.
Sanay na.
Baliktad, oh. Yeah.
Kasapa, Diyos, sayang ang sunscreen ko.
Sunscreen.
Ay, sunscreen. Yan naman yung natural namin gamit.
Ano na? Ano?
Laging nagpapasiklab.
Wag daw mo magpasiklab. Dili, binigyan lang ng lagay ni inay.
Ay,
Akala yata ikaw may nagpapasiklab. Isa dyan naman gayon ang gamit din eh.
hindi yan bago.
Hindi. Kasi sanay kami sa pinggan ng alalagyan.
Kasi, oo.
<laughs>
Sa amin, puro ganyan ang lagayan.
Mantalang din ni makinis pa sa mukha ko, o mga planggana.
Ayan! Diyos ko po, hindi pa nga dinala ang ano, saklay.
Sabi sa iyo, sasaklayin na iyan.
Ba't nasaklayan ang naubo? Hindi ako tutumba pag naubo at lagi ilaan.
Sabi sa iyo, sasaklayin na. Dat...
Asa kong lahat. Ang dami pala.
Yan guys, nandito kami, oh, yan oh. Nagagayat na si Sisi at si Kulot. Sino magluluto niyan? Si Lips?
Ako.
Ako.
Ay, ari pala magluluto.
Ano lang, sopas yan, magiging pansit yan, di ba?
<laughs> Gusto ko si Mami, yung may sipon.
Alin ka?
Huwag na't makatay mahawa lahat.
Huwag na't mahahawa tayong lahat niyan.
<laughs>
May sipon na din ako.
Ikaw kasi nang hawa sa akin.
Wala akong kinalaman dyan, Mami. Talagang dadapuan ka ng sakit.
Dadapuan ako'y walang kasakit-sakit nung tayo magkakasama. Ikaw lang ang parang papatay na sa pag-ubo. Ngayon di ako na.
<laughs> Ngayon.
Gayan talaga ang mag-anak, nagkakahawahan.
Kaya nga, nagdadamayan. Pati sakit,
Nagdadamayan.
Oh, oh, are, sunod diga.
dinadamayan. Sunod ka na ha.
<laughs>
Ah, <laughs> ay, may schedule pala.
Umasa ka na.
<laughs> Si call center kailan?
Umasa na kayong lahat. Oh, damayan-damayan pala ha.
Huwag niyo ako idamay. Malakas ang resistensya ko.
Oo, oh, ako meron. Ilis, ano, si phone.
Malakas ang resistensya ko.
Hanggang ngayon ngayon ako'y may ubo pa din.
Oy, meron daw.
Okay lang sa akin sipon, ayoko ng ubo.
Oy, meron daw si Ponsi Lips. Sabay, sing.
Kaya nga,
<laughs> Gusto
Paawa.
nakasawa.
magka-meron?
Ari, gamitin yung...
Ah! Wag kasi!
<laughs>
Ano ba?
Ba't may carrots yung ano?
Ha? Sopas yan, mami. Ano ka ga?
Ito?
Naggayat ako.
Mix-mix na eh.
Nanganak din silang family.
Yan, nagkahawa-hawa na.
Ay, ay hawa-hawa nga eh.
Itlog to, binili namin sa inyo. Para sa inyo.
Dapat!
Itlog daw.
Hoy!
Guys, binili namin ng itlog. Wala palang laman.
<laughs> Guys, kompleto kami dito.
Baka naman may natitira pa nung bagong taon pa sa inyong pasta, idagdag mo na.
Yan o.
Kulang ba yan?
Kasya na yan.
Kulang ba yan?
Tama na yan.
Dapat pala dinagdagan natin ng gatas.
Ayan o.
Kami-kami lang naman.
Oh.
Mag-aalwag eh. Kainin natin to. Hatian mo ako at may U T I ako ha.
Hoy, wala ka pang nagagawa. Kakain ka na yan?
Nakayot ako.
Patay.
Ang galing ng pag ano.
Sa tilos ng kutsilyong iyan. Sige, magganyan-ganyan kayo.
Ang ginayat naman na yung chichiring Martes.
Ah, dahil pang pata eh.
Sa halip ng gayatin eh, carrots. Ang ginayat eh yung ano, chichirya.
Dadalawa kang kutsilyo guys.
Kala ko kay Manuel yan.
Bebe pa yung tubig.
Ang kanya para mas maanghang, makakakati ng lalamunan.
Lot.
Oh, bunso kain. <laughs>
Nagdala pa yung pampakatan nila muna. Ako ngayon, hirap na hirap din na nga ako nagtatawa at ako'y nakakatinala muna ako lagutukan.
Uy, nasa ang patis?
Oh.
Ano pa nadala?
<laughs>
Alwagin.
Hindi, may